Pinayuhan ako ng dad ko na sabi niya sa akin, "Chard, pag may gusto lumapit sa'yo, gustong kumamay sa'yo, o magpa-picture sa'yo, pagbigyan mo lahat yan. Dapat matuwa ka, dapat masarap sa pakiramdam mo na nilalapitan ka ng tao."
Mm. Mm.
Sabi niya, ayaw mo dumating yung panahon na naglalakad ka sa mall at wala nang pumapansin sa'yo. Yan ang mga fans, yan ang mga taong sumusuporta sa'yo.
Mm.
Bigyan mo sila ng pansin. So, doon ko na-realize lahat yun na tama yung dad ko. Eh, kasi yung dad ko, kahit saan magpunta, pag may mga fans siya, talagang ini-embrace niya.
Mm.
And then, oh, so doon, doon ko natutunan sa kanya yun na andito ka na eh.
Talaga?
Trabaho mo na to ngayon eh, bilang artista.
Oo, oo.
So, i-embrace mo na. Blessings yun.
Oo.
Kilala niyo ang nanay ko, totoong kaibigan niya. Masarap na kaibigan, masamang kaaway. Pagdating naman sa mga anak niya, yun nga, gaya na sabi mo, protective yan. Siguro lahat naman ng nanay na mahal ang anak nila, poprotektahan ang anak nila.
Sobra. Oo.
Ang nanay ko lang, minsan, yun nga, pag talagang inudyukan mo yan, lalaban yan eh. Di ba?
Bisaya. <laughs>
Oo. Eh, bago lang siya sa social <laughs> media, yung Facebook, ngayon lang naman, recently lang niya na-unlock eh, di ba?
Oo. Mm. Oo, oo.
So, may nababasa siyang mga negative comments, gusto niyang patulan. Ayin.
<laughs> Tapos?
Tingnan mo to, ako, ganyan, ganyan. Sabi ko, ma, wag mo nang pansinin yan.
Oo.
Marami dyan fake news, o nag-iimbento lang.
Oo, oo.
Hindi, pero nandito eh, ganyan. So, yun, kaming magkakapatid, nirerendahan namin siya na huwag kang mag-react sa, sa mga bagay na ganyan sa social media kasi marami dyan fake.
Oo. Mm. Oo.
Marami dyan fake accounts, di ba? Gusto lang mag-react ka. Yun ang gusto nila, mag-react ka.
Mm.
So, matagal na panahon namin siyang nirerendahan dyan.
Mm.
Actually, na, naawa nga kami sa mom namin kasi nung pumutok yung issue tungkol sa hiwalayan namin, parang siya yung napagbintakos, di ba? Eh, wala naman siyang kinalaman doon.
Oo.
Nagulat na nga lang siya na nangyari. As in, wala siyang ka-idea sa nangyari. Hindi ako masyado nag-open up sa kanya kasi syempre may sariling buhay na rin ako.
Oo.
Mga problema man kami, hindi ko naman sinishare agad sa pamilya ko, di ba?
Oo, oo.
So, medyo naano ako sa kanya, naawa rin ako sa kanya na parang siya pa yung napagbintangan ng mga tao.
Mm, mm.
Eh, wala naman talaga siyang kinalaman. Eh, sa amin lang ni Raymond, talagang, you know, kahit iba yung mundong ginagawa niya, kahit na minsan nasa malayong lugar siya, talagang close kaming dalawa, bonded kaming dalawa.
Mm.
Siya yung isang taong pwede kong tawagan anytime, alam kong sasagot yan.
Oo.
Pag may problema or kahit anong concerns or kahit kamustahan lang.
Oo.
Isa yan sa mga taong anytime, kahit nasa abroad yan, magre-reply or sasagot ng tawag. And growing up, ganun, ganun din naman kasi kami ni Mon, pati sa Amerika, nung nag-aral kami sa Amerika, marami kaming mga eskwelahan na nilipatan kasi yung, yung dad ko, palipat-lipat din siya ng lugar dati habang naghahanap kami ng lugar namin sa Amerika.
Mm.
So, lagi kami nabubuli noon, kami ni Raymond.
Oh.
Oo, kasi kambal kami. Tapos hindi nila alam, ano ba to? Asian ba to? Mexicans ba to?
Oo, oo nga, oo.
Ganyan-ganyan. So, may mga nambubuli sa amin. Doon ko nagamit yung martial arts ko. Maraming beses ko <laughs> nagamit yung martial arts ko sa Amerika to protect us, to protect Raymond and I. Yun ang pinaka Nagbibigay buhay sa buong pamilya namin. Siya talaga ang life of the party, kumbaga. <laughs> Meron kaming chat group na Gutierrez, magkakapatid na chat group.
Oo. Oo, oo.
And siya ang sobrang active doon. Updated kami sa lahat ng balita, mapa-local, international.
<laughs> Totoo.
<laughs> Lahat ng balita updated kami doon sa chat group namin.
<laughs> Okey. Ah, pa
Oo. Tsaka yan ang parang glue ng pamilya namin, si ate.
Oo, oo.
Kasi kausap pa rin niya yung mga pinsan namin, mga tita namin. Connected siya sa lahat nung, nung pamilya namin.
Mm.
Siya lagi ang punong abala pag may birthday, may gatherings, magdadala ng pagkain yan, mag-organize ng dinner, ganyan.
Mm, mm. Ah, talaga?
No? So, yan ang ate ko.
Oo.
Talagang, yan, anytime din yan. Pag may kailangan ako or may kailangan din siya sa akin, anytime we have each other.
Hmm.